Ang signature moves ay tumutukoy sa estilo ng paglalaro o mga galaw na nakilala at pinasikat ng isang player. Ito ang mga galaw na kanyang maaasahan sa panahon na kinakailangan para makapuntos o mag-execute ng play. Kabilang dito ang mga partikular na paraan ng pag-shoot, pagpasa o pag-dribble ng bola. Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 pinaka-epektibong signature moves sa NBA history. Ang single-legged fadeaway ni Dirk Nowitzki. Ang signature move na ito ni Dirk Nowitzki ay napaka-unstoppable na galaw na walang makakapigil lalo na noong kanyang prime. Imagine kung gaano kahirap depensahan ng isang 7-footer na isa sa best shooter sa NBA gamit ang signature move na ito. Si Nowitzki ay hindi ganoon ka-athletic na manlalaro, ngunit hindi ito nakahadlang para sa kanya dahil gumawa ito ng paraan para ma-maximize ang kanyang tangkad at maging epektibo sa laro sa tulong ni Holger Geschwender na nag-train kay Dirk. Si Holger ay isang German coach na nagturo sa kanya ng kanyang signature move dahil sa kakulangan sa athleticism. Hindi niya kayang tumalon ng paatras katulad ng ginagawa ni Kobe at MJ na fadeaway. Kaya't ginamit niya ang kanyang footwork at tangkad para magkaroon ng separation mula sa defender, kung saan ay tila hihiga ito sa ere habang gamit ang pivot leg para sa balanse at separation. Dahil din sa haba ng kanyang wingspan ay napakahirap mablangka ng tirang ito. Ang signature move na ito ay nakatulong kay Dirk upang maging isa sa best scorer sa kasaysayan ng NBA na nagtala ng 31,560 points sa kanyang karera. Ang Dream Shake ni Hakeem Olajuwon. Siya ang isa sa pinakamagaling na manlalaro noong 90s era at one of the greatest centers sa kasaysayan ng basketball na binansagang The Dream, kung saan nakuha ang pangalan ng kanyang signature move. Smooth at napaka-graceful gumalaw ng mamang ito. Ang kanyang footwork ay bihira nga lamang makita sa mga sentro noon at kadalasan ang mga ganitong galaw ay ginagawa ng isang gwardya. Ngunit ang isang galaw kung saan siya'y nakilala at kanyang naperpekto ay ang pamatay na dream shake. Ang dream shake ay ang pagpivot sa isang direksyon at mabilis na counter pivot sa kabila para maiwasan ng depensa at makakuha ng libreng tira sa basket. Madali man pakinggan, ngunit hindi ito ganoon kasimple gawin. Maraming NBA players ang nagnais na matutunan ito, kagaya na lamang nina Kobe Bryant, LeBron James, Dwight Howard, at marami pang manlalaro ang naging estudyante ni Olajuwon. Ngunit wala pa rin nakagawa ng dream shake na katulad ng galawan ni Hakeem.
Ang fadeaway ni Michael Jordan. Kung si Kareem ay ginagamit ang kanyang tangkad at haba para maging advantage sa kanyang signature move, si Michael Jordan naman ay ginagamit ang kanyang kakayahang tumalon ng mataas at footwork para gawin ang kanyang signature move na tinatawag na fadeaway. Ang move na ito ay nagdudulot ng pagkalito sa kanyang defender dahil mahirap mahulaan kung saan ba siya pupunta dahil pwede itong pumihit sa kaliwa o sa kanan na biglang tatalon pa atras at palayo mula sa basket upang lumikha ng space sa defender. Dahil sa mga pambihirang galaw na kagaya nito ay maraming players ang naimpluwensyahan ni MJ na nagnanais gayahin ang kanyang estilo sa laro. May isang player noon na sobrang iniidolo si MJ at kinokopya ang lahat ng kanyang galaw. Yan ay walang iba kundi ang nag-iisang Black Mamba na si Kobe Bryant. Ang dalawa ay madalas maipagkumpara dahil sa kanilang pagkakapareho. Pareho nga sila ng posisyon, may parehong height at killer mentality. At syempre ang mga galaw kabilang ang fadeaway. Ang Black Tornado ni Shaquille O'Neal. Siya ang sinasabing pinakadominanteng sentro sa kasaysayan ng NBA. Nakilala din sa pagbasag niya ng mga backboards. Walang iba kundi ang nag-iisang The Diesel, Shaquille O'Neal. Nang pumasok sa liga si O'Neal, ito'y may kabigatan na at tumitimbang ng humigit kumulang 300 pounds. Sa kabila nito ay maliksi pa rin ang kanyang mga galaw. Sa kanyang prime ay tumimbang siya ng halos 350 pounds na may purong muscles. At sa mga panahong ito ay walang makapigil kay Shaq. Ibigay mo nga lamang ang bola sa poste at gigibain niya ang lahat ng haharang sa kanyang daan. Sa kanyang prime, siya ang pinakamagaling na manlalaro sa liga. Ang paborito niyang move ay mag-post up at mag-lean sa defender gamit ang buo nitong lakas, at habang binubuhos ng defender ang kanyang buong lakas para maitulak si O'Neal ay bigla naman itong mag-i-spin move at walang awang idadakdak ang bola. Kaya tinawag itong Black Tornado dahil sa mapaminsalang puwersa at mabilis na pag-ikot ni O'Neal. Ang skyhook ni Kareem Abdul-Jabbar. Sa taas na 7'2" na may mahabang wingspan at binabato pa nito ang bola sa mataas na punto ay tila imposibleng ang mablock ng defender ang kanyang signature shot. Maraming nagtangka na i-challenge ang skyhook ni Kareem, ngunit karamihan ay nabigo. Ang move na ito ni Kareem ay napaka-unguardable na tila walang silbi kung susubukang i-contest at mabibilang lamang sa daliri ang nakapigil dito.
Ang best na magagawa na nga lamang ng defender ay ang mag-close out at manalangin na magmintis si Kareem. Ngunit ang isang player nga na nagawang mablock ang skyhook ni Kareem nang hindi lamang isa kundi dalawang beses sa loob ng isang laro ay si Wilt Chamberlain. Ito nga ang itinuturing na pinaka-unguardable move sa NBA history. Ayon kay Kareem, na-develop niya ang tirang ito nung siya'y bata pa dahil madalas siyang makipaglaro ng basketball laban sa mga mas nakakatanda sa kanya. At dahil kadalasang mas matatangkad ang kanyang nakakalaban, kaya lagi itong nasusupalpal. Kaya't gumawa siya ng tira na hindi basta-basta mabubutata. At dito na nga isinilang ang skyhook na kanyang na-improve sa kanyang pagtanda. Ang Eurostep ni Manu Ginobili. Hindi si Manu ang nag-imbento ng galaw na ito dahil ang Eurostep ay madalas nang ginagamit sa Europe noon, lalo na sa isang dating bansa na Yugoslavia. Ngunit dahil kay Manu ay lalong sumikat at nakilala ang signature move na ito. Sinasabing unang nakita ang galaw na ito sa NBA noong early 90s nang gamitin ito ni Sarunas Marciulionis, ang tinaguriang godfather ng Eurostep. Ngunit nang dumating si Manu sa NBA mula sa Europe noong early 2000s, napahanga ang mga tao sa kanyang galaw. Kagaya na lamang ng no-look passes na ito kung saan nalilito ang kalaban. Pero ang galaw na bumulabog sa liga ay ang Eurostep ni Manu. Dahil sa mapanlinlang na galaw na ito ay laging iniiwan ni Manu ang mga defender para sa uncontested layup. Ang mga NBA players ay idinadagdag na nga ang galaw na ito sa kanilang bagahe. Ang ilan sa manlalaro na masasabing nakaperpekto ng Eurostep ay si Giannis Antetokounmpo at James Harden. Crossover. Ang crossover ay isang fundamental move, ngunit napaka-epektibo ng galaw na ito para makapag-create ng space at separation mula sa kalaban. Sinasabing si Oscar Robertson ang unang gumawa nito sa NBA, ngunit ang signature move na ito ay karaniwang naiuugnay sa dalawang manlalaro sa liga, si Tim Hardaway at Allen Iverson. Ngunit kahit pareho ang tawag sa kanilang galaw, ay magkaiba naman sila ng paraan ng paggamit nito. Si Tim Hardaway ay ang tinaguriang King of Crossover at tinatawag ang kanyang bersyon na Killer Crossover. Ang paraan niya ng pag-execute nito ay paggamit ng bilis at liksi upang maiwan ang kalaban.
Si Iverson naman ay kilala sa kanyang graceful at mas malawak na space sa paggamit ng crossover dahil na din sa haba ng kanyang wingspan. Napakasmooth nga ng kanyang crossover na tila sumasabay lamang sa hangin. Ang isa sa kanyang crossover pa nga na sumikat ay laban kay Michael Jordan, kung saan makikitang nahilo si MJ sa crossover ni AI. Magkaiba man sila ng paggamit ay pareho naman itong nagre-resulta sa pagkapako ng defender sa kanyang posisyon o ang masaklap pa ay ma-ankle break ito. Ang step back ni James Harden. Ang prime James Harden noon sa Rockets ay napakabagsik at hindi mapigilan. Ang dahilan dito ay ang kanyang pamatay na step back na umiiwan sa kanyang defender. Ang isa pang bersyon ng step back na pinauso ni The Beard ay ang double step back na naging malaking tanong at kontrobersya sa NBA noon. Maraming nagtatalo kung traveling nga ba ang galaw na ito. Matalino nga sa parte na ito si The Beard dahil nakahanap siya ng loophole sa rulebook at pinush ang boundaries ng basketball. Ang step back ni Harden ay tila traveling dahil parang nag-i-step back ito ng dalawang beses. Ngunit ayon sa rulebook ng NBA ay hindi ito matatawag na traveling dahil bago niya i-gather ang bola ng dalawang kamay ay nauna na itong nakapag-step back gamit ang kanyang dominant foot. Ito'y legal dahil continuous pa rin ang kanyang pag-dribble. Pagkatapos ay hahawakan niya ang bola ng kanyang dalawang kamay tsaka mag-i-step back ng isa pa. Ito ay legal at tinatawag na gather step. Maraming NBA superstars ang gustong gayahin ng double step back, ngunit sila'y nabigo dahil mahirap nga itong gawin. Ang bank shot ni Tim Duncan. Siya nga ang master sa tirang tinatawag na bank shot. Si Duncan ay iba sa mga superstar sa NBA noon. Siya'y tahimik at humble lamang na tao. Ang binansagang The Big Fundamental dahil sa mastery nito pagdating sa fundamentals ng basketball. Walang mga flashy moves sa kanyang arsenal. Kaya minsan sinasabihan siyang isang boring na manlalaro dahil dito. Bihira na nga sa NBA ngayon ang gumagawa ng bank shot, ngunit si Duncan ay pinerpekto ang tirang ito dahil ang tirang ito ay nakakapagbigay sa kanya ng magandang anggulo na maaari niyang magamit kapag mahigpit ang bantay ng defender. Tinitira niya ang bola ng pabanda sa board mula sa kaliwa o kanang anggulo para makapagbuslo ng basket. Samahan mo pa ng isang fake at jab step ay perpekto na. Hindi man ito kasing flashy at kasing cool ng fadeaway ni Kobe at madalas mukhang awkward tingnan, ay dahil naman sa galaw na ito ni Duncan ay nakapag-uwi siya ng 5 kampyonato sa NBA.
Ang deep 3-point shot ni Stephen Curry. Dahil nga kay Steph, kasama na din ang kanyang splash brother na si Klay Thompson, ay nagbago ang laro sa NBA. Kung noon ay hindi gaanong priority ang pagtira ng 3 points at lamang ang mid-range game, dahil kay Steph ay lahat ng manlalaro sa NBA kasama na rin ang big man ay kinakailangan ng magkaroon ng tira mula sa 3-point line. Dahil dito ay maraming players ang nawala sa NBA dahil sila hindi nakasabay sa pagbabago ng style ng laro sa liga. Pinauso ni Steph ang deep threes na kadalasan ang layo ay 30 feet mula sa basket na mayroon pang malaking espasyo mula sa 3-point line. Dahil sa tirang ito ay napakahirap basahin ng galaw ni Steph kaya't napaka-deadly niya para sa kalaban. Dahil nga sa long range 3 points na ito ay mapipilitan ng depensa na sundan at dikitan agad siya paglagpas nito ng half court. At hindi lang yan ang problema ng kanyang defender. Dahil napakalikot nga ni Steph na tila nagja-jogging sa loob ng court ng walang tigil upang makahanap ng space para makatira ng 3 points. Pamatay din ang crossover nito na nagke-create ng separation para makatira ng 3-point shot. At yan ang 10 pinaka-epektibong signature moves sa NBA history. Ano sa tingin mo ang greatest signature move? I-komento mo na sa ating comment section at babasahin nating lahat yan. What's up mga boss? Kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video, ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po!